Ayan, against the light si MommyTind's dyan, no? Ayan, ayan. So, mga 3 days ago na, hanggang ngayon ay ganda ng ano, no? Ganda nung may nilagay ako sa mukha ko, ay night cream at yung day cream, yung Rosemar. So, i-vlog ko rin yun sa inyo mga katinders. Abang-abang kayo dun. So, yan. Dami kong gagawin, no? Dami kong kailangan ligpitin. Yung mga napamili ko naka-box, box, box pa, ay hindi pa lahat na <laughs> i-pricing. Sino relate. So, kaya gumising ako ng 3 a.m. So, ngayon 5:30 na. At yun na, paupo-upo pa si MommyTind's. At wala pa nagawa kasi inuna kong inasikaso yung aking mga alagang rabbit. So far ngayon, si Raven ay medyo okay na. Hindi na siya, wala na yung wiwi niya na with dugo. At yun na, diet-diet na sila. At ang lakas pala nilang kumain ng carrots mga katinders. Ayan, so ubusin ko na itong aking pagkakape. Okay? So para, kasi sakto ngayon walang pasok yung mga anak ko at focus ako sa store kasi 'di ba nag-rest day ako kahapon. <laughs> Parang nakarest yung aking <laughs> utak at katawan. So ngayon, double time ako sa pagtitinda kasi yun na nga, walang pasok at yung mga suki kong bata ay nandito lang. So magiging busy, expected magiging busy si MommyTind's. At mamaya, darating yung aking ahente ng Ariel, yung mga Tide, ganun. Vlog ko rin sa inyo. Actually, nung Wednesday, kumuha sa akin ng order, mga almost, mag-ready lang daw ako ng 1-1. Yun na yung 1-1 or below daw. So, basta 1-1, sabi nung kumuha sa akin ng order at delivery today, no? Nga nga na naman yung aking <laughs> cash box ngayon. Okay, so siya na yung aking pagchichika-chika at kita-kits tayo mamaya. Morning, mga katinders! Happy selling sa ating lahat. Thank you for watching.